You know you love me, I know you care. Just shout whenever, and I'll be there.
Happy Fiesta po. May handa po kayo? May handa kayo? Ate, may handa kayo? Pahingi sana ng pagkain.
Kapal ng mukha mo!
Pwede po mahingi pagkain? Ay, sige.
Hmm, ang kapal ng mukha mo.
Pahingi na lang po ako na. Babalot ko na lang para hindi na po kami papasok.
For you, I would have done whatever, and I just can't believe we ain't together.
Ang pangalan mo? Ha? Kate. Okay. Sige, huwag kang mahiya. <laughs> Ay, ang bait mo naman.
Baby, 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 oh, like baby, baby, baby.
Tabalo mo kati ko pala. <laughs> Oh guys, doon tayo rin tinawag guys ha. Wala akong kasalanan dyan. Damn! Wala akong kasalanan ha. Inaos mo ko. <laughs> Guys, wala tayong kinalaman ha. Tinawag tayo. Hindi, hindi ko, ano to, hindi ko kasalanan guys. Sila mismo nagtawag sa akin ha. Tinawag tayo guys. Ako, gusto ko nang hintuan talaga yung pagbabalot eh. Kaso sila mismo yung tumatawag sa akin eh. Tao po. Pwede po magtanong? Piyesta ba dito? Anong, anong, ano to? Anong barangay? Ah, ito yung napanood ko sa Facebook, no? Yung pag nangingi ka ng pagkain, bibigyan ka? Sa piyesta? Ba't umalis? Saan tayo pwede manghingi pagkain? Pwede manghingi pagkain dyan, boss? Plastic na lang.
I'm so sorry.
Ate, pwedeng magirahan? Ay, magiran lang po. Okay lang. Ay, ay, po. Thank you po.
Hello po. Ano? Naligaw ako eh. Inabot din ako ng gutom, te. Pwede ba makahingi kahit konting pagkain? Okay lang po. Thank you po ah. Wait lang po.
Wag. Wag.
Okay lang po, balot ko na lang, te. Meron po ako. Okay. Kahit dalawang ulam lang po, tsaka isang kanin. Thank you po ah. Ay, sana all may take out. Piyesta po dito. Pwede pong manghingi pagkain ay. Ay, salamat ah.
Hmm, ang kapal ng mukha mo.
Okay lang po. Ay, thank you ah. Pwede pong balot na lang, Nay. Ay, hello po. Po. Okay na to.
I'm so sorry.
Okay na to. Ay, ito. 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 Taga saan kayo? Nueva Ecija. Di pa kayo kumakain? Ah. Kain kayo na. Mainit pa yan.
Thank you, sir.
Oo.
Salamat.
Plastic nyo.
Dito na lang po sa bag ko.
Ah, sa bandi. Plastic nyo para ano?
Doble mo para. Salamat, sir. Anong pangalan niya, sir?
Ha?
Pangalan niya?
Murph.
Mark po.
Mm-mm.
Thank you so much for your kindness po.
Thank you lang.